Meron ako napapansin eh. Yung mga ganyang nakataas ang kwelyo at saka mga tirik-tirik ang ulo. Parang alam ko gagawin yan.
Kakanta.
Ang galing mo, Brad.
Anime, anime. Si Chito, si Chito. Crush ko yung ano, yung Muse. Pero, ano to eh, laro to. Kailangan talunin ko na yan.
Pero pakikilala ka namin.
Para, ha? Talunin mo para ma-impress sa'yo. Si Chito, 19 years old, estudyante ng University of Batangas. Ha? Balayan. Oh. <laughs> Kaya ito na.
May coaching!
Sige.
May coaching para kay Coach Jose.
Kumanta ka na.
Sige, Chito! Pakitang gilas! Aba, teka. Parang nagpapasikat kay Marife.
Aba! Oh! Aba!
Oh!
Nice one, Chito! Nabilis na naman ng sahig!
Oh!
Malinis na, Chito! Halika na rito!
Aba, teka, may flying kiss. Andali lang.
Ay, flying kiss pa eh.
Mare, nakikita mo ba? Si Chito ay 19 years old. Si Marife ay 18 years old.
Bagay, bagay.
Parang pinagtagpo ng tadhana.
Ay, sandali lang. Sabi ni Marife, sasagutin daw niya si Chito.
Kapag?
Basta't pakita niyang gentleman siya. Ladies first sa pagsagot.
Oh.
Ganun ba yon?
Hindi, hindi!
Sige, paunahin mo na yan.
Kailangan isang tabi muna ang mga damdamin dito. Etong category number 4!
Number 4!
Naku, kantahan lang to. Simpleng-simple, Marife. Pumunto ka na, ha?
Oo, nandadaya yung babae, oh.
<laughs>
Di naman, pinapipindot lang.
Okay, let's listen to Daiana.
Kaling liko-liko ang takbo ng isip ko. Sabi ng lolo, may toyo ang utak ko. Sabi ng lola,
Ay,
Excuse me, Daiana, pumundot na si Chito.
ano, Chito? Dito, dito.
Hulaan mo kahit walang tanong. Come on, Chito.
TL ako sa'yo.
Ano yan, sinasabi mo yung sagot o sinasabi mo kay Marife?
Eh! Yung sagot muna, yung sagot. Daiana, is that okay with you?
Is that the answer?
TL ako sa'yo. Tama!